Yayaman ka kapag pumasok sa loob ng bahay mo ang mga ito. Una, berdeng butiki. Swerte ang hatid ng kulay berde na butiki. Kapag pumasok ito sa loob ng iyong bahay, ibig sabihin may swerteng darating. Ang mga berdeng butiki ay nauugnay sa pera at pananalapi. Asahan mong dadaloy ang pera sa iyong buhay at kailangan mo maging handa. Ang pagpasok ng berdeng butiki sa loob ng iyong bahay ay palatandaan na ikaw ay nasa swerte. Sa makatuwid, ang isang berdeng butiki ay maaaring sumasagisag sa pananalapi o materyal na tagumpay. Ang pagpasok ng berdeng butiki sa loob ng bahay ay senyales na ikaw ay magkakapera, magiging swerte ang negosyo mo, may panibagong panimula, pagbabagong buhay, oportunidad at paglaki ng yaman. Kaya kapag may pumasok na berdeng butiki sa loob ng iyong bahay, huwag mo itong patayin o saktan, hayaan mo lang ito na kusang umalis. Pangalawa, brown na bubuyog. Ang brown na bubuyog ay isang palatandaan na darating ang kayamanan. Ang brown na bubuyog ay sumisimbolo ng good luck at kasaganaan dahil sa kadalisayan na kulay nito. Kapag pumasok ang brown na bubuyog sa loob ng inyong bahay o tindahan, ito ay senyales ng swerte. At kapag dumapo naman ito sa iyo lalo sa iyong balikat, ibig sabihin ay may darating na maraming pera na hindi mo inaasahan. Pangatlo, brown na ibon. Kapag may kulay brown na ibon na pumasok sa iyong bahay, ibig sabihin ay may pera na darating sa iyo. Huwag mo itong bubugawin palabas, hayaan mo lang na ang ibon mismo ang makakita ng paraan kung paano ito makalabas sa inyong pintuan o bintana. Kapag ang brown na ibon ay lumilipad-lipad sa loob ng inyong bahay o tindahan, ibig sabihin ay may mensahe ito na magkakaroon ka ng perang malaki. Pang-apat, itim at malaking langgam. Asahan mong magkakapera ka sa susunod na mga araw kapag may malaking langgam na kulay itim ang pumasok sa inyong bahay. Ang kulay itim na langgam sa bahay ay isang magandang tanda. Ibig sabihin, paparating na ang magandang kapalaran. Ang itim na langgam ay itinuturing na lubos na maswerte. Kaya kung makakita ka ng itim na langgam sa loob ng iyong bahay, wag na wag mo itong patayin. Dahil ang mensahe ng mga ito ay magkakaroon ka ng matinding pagtaas ng iyong kayamanan.
Panglima, kulay puti na ipis. Kapag may puting ipis na pumasok sa iyong bahay, huwag mo itong katakutan at lalong huwag mo itong patayin dahil nagdadala ito ng swerte. Ang puting ipis ay kahanga-hanga pagdating sa pagiging produktibo at industriya. Ang kulay puti na ipis ay sumisimbolo sa kayamanan na galing sa malinis na paraan. Ibig sabihin magkakapera ka sa malinis na paraan o perang pinaghirapan mo. Kaya kung may puting ipis na nakapasok sa iyong bahay, asahan mo na may maraming pera na darating sa iyo. Pang-anim, kulay brown na tipaklong. Ang kulay brown na tipaklong ay sumisimbolo ng kayamanan. Kaya kapag may kulay brown na tipaklong na pumasok sa iyong bahay, ibig sabihin ay may darating na swerte o maraming pera ang darating sa iyo. Huwag mo itong patayin o kusang ilabas dahil pinaniniwalaang kapag ilabas mo ito sa iyong pintuan o bintana, kusang mawawala ang swerte kung subukan mong ilabas ang kulay brown na tipaklong. Hayaan mo lang na kusa itong lalabas o biglang mawawala sa loob ng iyong bahay. Pangpito, kulay berde na palaka. Asahan mong may maraming pera na darating sa iyo kapag may kulay berde na palaka ang pumasok sa inyong bahay. Dahil ang kulay berde na palaka ay nagdadala ng swerte kapag nakikita mo ito sa loob ng inyong bahay. Tanda ito ng swerte, kasaganaan at kayamanan. Ang kulay berde na palaka ay simbolo ng pagkakaisa at kayamanan, kapwa sa material at psikolohikal. Kaya kapag may pumasok na kulay berde na palaka sa iyong bahay, huwag mo itong patayin, hayaan mong kusa itong lalabas dahil ang mensahe nito ay may perang darating sa iyo na hindi mo inaasahan. Pangwalo, kulay pula na gagamba. Kapag nakakita ka ng pulang gagamba sa loob ng iyong bahay, ibig sabihin nito ay may perang darating, malaking pera ang matatanggap mo. Dahil ang pulang gagamba ay sumisimbolo ng kayamanan at swerte. Kinakatawan nila ang positivity, magandang kapalaran at kayamanan. Kaya kapag nakapasok ang pulang gagamba sa loob ng iyong bahay, asahan mong may perang darating sa iyo. Ang pulang gagamba ay nag-a-attract ng swerte at sumisimbolo ng kasaganaan at kayamanan dahil ang kanilang presensya ay pinaniniwalaan na isang kadahilanan sa paglitaw ng mga mapalad na kaganapan. Kaya huwag mo itong patayin, saktan o bugawin papalabas, hayaan mo na kusa itong aalis sa loob ng iyong bahay.